Happy marriage anniversary.
First time nga naming lumabas na hindi kami nagpaalam kay Gaurav kasi meron lang akong bibilhin sa labas at alam kong hindi siya papayag kapag lumabas kami. So pagdating namin dito sa shop, close pa yung shop. So tumambay muna kami dito sa Sene Sweets at kumain muna ng ice cream. So after 10 minutes ng waiting namin, ayun, open na yung shop kasi bibili ako ng something decoration kasi today is we will celebrate our second wedding anniversary. Ayan. So ito yung mga binili ko. Konti lang naman siya kasi simple decoration lang naman. And then ayun, nakauwi na kami ng bahay. So magde-decorate na kami para pag dumating yung mister ko, eh tapos na natin i-set up yung ating konting pa-surprise. And then, sana nga pala, dinalawa ko yung pagbili ko ng curtain na to kasi hindi pala siya ganun kalapad. Pero tinamad na kaming bumalik kasi nga medyo mainit and medyo distansya din yung shop sa bahay namin and baka maabutan kami ni Gaurav. So, tinuloy ko na lang to kahit na maiksi lang siya or hindi siya ganun kalapad. But at least, di ba, yung importante is meron tayong spirit of wedding anniversary decoration, something ganyan. So, buti na lang, walang pasok si Hershey ngayon at meron akong assistant para mag-decorate and meron akong mautos-utusan. So, she's really a big help for me ngayong araw. And kanina nga, di ba, sabi ko, hindi kami nagpaalam kay Gaurav kasi for sure, hindi niya kami papayagan na lumabas dahil first, yung sa kondisyon ko, and then kung paano ko sasabihin yung gusto ko. But then, Hershey is there naman, so she can communicate kung ano yung gusto ko, she can translate, kaya wala naman naging problema. And then, nagpaalam lang kami kay Mami and pumayag naman si Mami. Sabi ko nga kay Hershey na tsaka na lang namin sabihin pag dumating na si Gaurav and makita niya yung decoration kasi 'di ba tapos na, nandoon na kami. So ito na yung finish ng ating simple decoration wedding anniversary. Ayan. After nga kaming mag-set up sa baba, nag-proceed na ako dito sa aming wedding anniversary cake. So bali yung flavor ng cake na to is butterscotch as always kasi favorite siya ng lahat. Lagi ko nga sinasabi na kapag gumagawa ako ng cake for us, butterscotch yung flavor kasi mas gusto namin. And then meron pa akong madaming butterscotch flavor na crush, kaya ginamit ko lang siya para maubos na. Itong cake na gagawin ko is a calendar cake. So maglalagay ako dito ng month of April. And then ito talaga yung mga struggle ko sa paggawa ng cake, guys. Yung pagsusulat ng any dedication or anything sa cake kasi sobrang nginig yung kamay ko and hindi ko na siya ginandahan pa lang masyado kasi sa amin lang din naman and I manage it naman <laughs> hanggang sa matapos yung ating calendar cake. Ayan. So very simple Design lang to. Kayang-kayang gawin ng kahit na sino, basta hindi lang masyadong nginig yung kamay nyo. And then, yun, naglagay pa ako ng iba pang details dito, yung heart heart. So, bali whipped cream lang yung ginamit ko dito. And yung heart na tinusok ko dito mamaya is gawa siya sa fondant. Ayan, ito. And then, ballpen lang yung ginamit ko sa pagsulat dito, guys. Kaya, of course, hindi pwedeng kainin. So, proceed na tayo sa aking lulutuin na paneer do piaza, guys. So, ito yung magiging ulam namin for today. It's a very special dish. Ayan. So, gumamit ako dito ng tomatoes and then binoil ko lang siya hanggang sa mag-soft bago ko siya binlender. Pero hindi yung super pureed or paste. Ayan. So, first time ko palang lutuin yung dish na to kasi ito yung sinuggest ni Didi Pretty na gusto niya actually lutuin pero wala daw siyang energy that time. Kaya naman sabi ko, ako na lang yung magluto ng paneer do piaza para sa aming wedding anniversary na food. So very excited ako kasi nakita ko sa video and sobrang sarap niya. Though super time consuming pero sulit na sulit naman yung paneer do piaza na ginawa ko, guys. So tingnan nyo na lang kung paano ko siya ginawa and kung gusto nyo gayahin, meron naman akong nilagay na mga description kung paano siya lutuin para mas madali nyo na lang sundan. Ayan, so gumamit ako dito ng maraming sibuyas and then ginger garlic paste. Ayan. And so meron pa pala akong ichika, guys, kasi nung pumunta kami doon sa shop kung saan bibili kami ng mga decoration, yung close pa siya, yung katabing shop kasi noon is sa Saraswati Market kung saan doon kami bumibili ng mga groceries, like for example the dal, yung gamit namin sa kitchen, ganun. So, kilala ko na sila and kilala na din nila ako and it's been a long time since yung last time na pumunta ako doon kasi as much as possible kasi hindi ako dinadala ni Gaurav masyado sa labas kasi nga 7 months na yung baby namin, so baka matagtag ba. So nung pumunta kami doon, naglakad lang kami pala, guys, from house to that shop. And then nagpunta din ako doon sa Saraswati Market kasi may binili akong pizza sauce and pasta sauce kasi aside sa paneer do piaza recipe na gagawin ko and cake, nag-decide din akong gagawa din sana ako ng pasta para naman medyo madami kaming handa, diba? So yun nga, back to Saraswati Market tayo. Nung nakita ako ng mga sales lady doon, napatingin sila sa akin and nakasmile kasi sinabi nila pala kay Hershey na it's been a long time nung huli nila akong nakita. So nung nakita nila ako before, hindi pa malaki yung tiyan ko. So parang wala pa silang idea na buntis na pala ako. So ngayon nga, nakita nila ako, medyo na-shock silang konti and masaya sila na makita ulit ako. And ganun din naman ako kasi yung mga shopkeeper doon sa Saraswati Market, napaka, ano nila, babait ba, yung nakasmile, ganon. And then binabati ko din sila. Kaya ngayon nga, nung nakita nila ako na malaki yung tiyan ko, parang napatanong sila kay Hershey, ah, buntis na pala siya, ganon. So nakakatuwa kasi parang hindi pala nila ako nakalimutan and they're looking forward na makita ako, o diba?
Parang na-miss nila ako. Charing! Grabe naman ako makamiss. Parang super close kami. <laughs> Napansin ko nga guys na ngayong buwan, panay paneer recipe kami kasi may mga occasions, special occasions, and then pumunta din dito yung brother-in-law ko. So kapag pumunta yung brother-in-law ko guys, ano talaga yung sister-in-law ko, nagluluto siya ng paneer kasi doon sa family niya sa ibang city, medyo madami kasi sila kaya sobrang bihira lang daw sila magluto ng paneer. Kaya pag nandito siya sa bahay, talagang naghahanda yung sister-in-law ko ng paneer para sa kanya. Kaya napadalas yung paneer recipe namin dito. Yung paneer kasi dito guys, para siyang meat sa atin.
May kamahalan, kaya for occasion lang talaga yung paneer dito sa amin. Pero ngayon dahil nga more on special occasion, kaya napadalas yung pagluto namin ng paneer.
Hindi ko nga alam kung makakapagluto pa ako ng pasta kasi sa time na to, sobrang napagod na talaga ako. Kasi pagkagising ko sa umaga, nag-prepare na ako ng cake and then pumunta kami sa shop, naglakad lang kami para bumili ng decoration, and then after nun, nag-design na ako ng cake. And after kong mag-design ng cake, nag-prepare na ako ng mga ingredients na kailangan ko sa paneer do pyaza recipe. And it's really time consuming guys kasi ang dami mong i-prepare and then yung pagluto mo medyo matagal siya, kaya feeling ko hindi ako makakagawa ng pasta ngayon. But let's see kung meron pa akong energy din gagawa tayo kasi meron naman akong nabiling pasta sauce, ganon. So yeah. Actually, sinabihan ako ng mga in-laws na wag daw akong magpakapagod kasi nga buntis ako. But then gusto ko talagang gumawa kasi nga hindi naman kami bibili sa labas as much as we can kasi nga hindi naman maganda yung food na nabibili sa labas, hindi mo alam kung paano siya niluto. Mas maganda talaga yung homemade, yung ikaw yung magluluto. And since special yung araw na to, of course masaya ako na makapagluto ng masarap para sa special occasion namin, 'di ba? Kasi minsan lang to sa isang taon, kaya talagang minabuti kong magluto na lang. And of course, may tumulong naman sa akin yung mag-prepare ng mga kailangan i-prepare. Tinulungan ako ng mother-in-law ko, kaya yung pagluluto lang talaga medyo matagal siya. And also, kaninang umaga nga, nagtanong din yung sister-in-law ko kung ano ba daw yung plano namin ngayong araw since today is our second wedding anniversary. So, hindi ko kasi sinabi sa kanya na plano kong gumawa ng cake and magluto ng paneer do pyaza. So, hindi rin alam ni Gaurav actually na gagawa ako ng cake. Ang alam lang niya is magluluto ako ng paneer kasi pinabili ko siya ng paneer. Pero hindi niya alam na meron pala akong cake na ginawa kasi gusto pala nila na bibili na lang daw sa labas ng cake kasi nga buntis ako, hindi ko daw kaya or mapagod daw ako sa kakagawa. Kaya bibili na lang daw sa labas. Tapos nung dumating si Gaurav na shock din siya kasi meron akong ginawang cake na special.
And then, tumawag din daw pala si Didi Pretty sa kanya ng ilang beses daw, nagtatanong kung ano ba daw yung plano, ganito ganyan. Siguro dahil meron din siyang plano siguro na may bibilhin siya or what. Pero nung makita ni Gaurav yung cake na ginawa ko, and then yun nga, yung magluluto ako ng paneer, sinabi na niya kay sister-in-law na ayun, nakagawa na si Arya ng cake and magluluto siya ng ganito ganyan kasi kapag hindi namin sasabihin at baka may bibilhin siya, so magdoble-doble na yung pagkain namin. So minabuti na lang niya na sabihin sa sister-in-law ko yung plano namin.
This year, mas pinili namin mag-celebrate ng second wedding anniversary dito sa bahay kasi yung last year, kung matagal na kayong naka-follow sa akin, nag-celebrate kami ng first wedding anniversary sa Shimla, sa Himachal Pradesh. Nag-trip kami doon for 3 days yata yon.
Actually, bago namin nalaman na buntis ako, nakaplana talaga yung second trip namin sana sa Jaipur. Doon sana kami magse-celebrate, kaya lang, yun nga, nabuntis ako and medyo mahirap mag-travel kapag buntis ka kasi yung worries ko is palagi akong nasi-CR. So, ayun, kaya dito muna kami sa bahay ngayon and hoping next year makapag-trip ulit kami sa aming third wedding anniversary and kasama na namin yung aming
baby. So, ayan, malapit na tayong matapos sa ating paneer do pyaza and I think hindi na ako makakapagluto ng pasta kasi super pagoda na yung buntis nyo. And then, ito lang yung tatapusin ko and then magre-rest na ako kasi I'm very, very tired na.
Next time ko na lang lutuin yung pasta and there you have it. Nakaset up na tayo. Ayan, and we are ready to party. Charing. So, nagsaing din pala ako guys kasi perfect yung ating paneer do pyaza sa ating rice.
And everyone is excited to eat, kaya let's start the party.
Happy anniversary!
Happy anniversary! Riyansh bolo.
तो दिया है।
22nd is the date.
Also.
No, it's okay.
वाह वाह, cake निकलेगा। तो cake <laughs> cake है तो cake ही। वाह वाह।
शुक्र है मामी ने इसके अंदर कुछ
Ay.
नहीं तो धमाका होता।
So, ganyan dito guys, kung may occasion, susubuan ka ng cake na walang kutsara-kutsara, kamay-kamay lang.
It's a simple celebration lang talaga guys. Magagather lang kayo ng family, eating together, habang chika-chika ng konti. And then Harshika asked me about the pasta and I said, no, I don't have power na, kaya next time na lang. And then, yeah, here are the photos that we took during our second wedding anniversary.
So that's it. I hope you enjoyed this video and thank you so much for watching.